Yun, isang mapagpalang hapon sa atin lahat mga ka-channel. At medyo dive tayo sa hapong ito. Hanap tayo ng pangulam dahil kanina tanghali ay wala tayong naulam. So hanap lang tayo ng mga pangulam at siyempre maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala at inyong suporta at laging panonood. Sa hindi po pag-skip ng mga ads, napakalaking tulong po. Dito po tayo nag-umpisa sa pangalawang buhangin. Tapos doon sa kabilang side ay doon po yung aming pinagtitirahan. Kaya solo dive tayo sa araw na to. Ayan, gamit natin pana 120 cm mula kay Master Didop Dudip ng Samasab PH. Medyo mahina yung ating audio mga channel dahil nilagay ko sa case at yung case natin ay ito, nabiak. Mahirap na alagaan natin. So hindi pa tayo nakakabili dahil yun, wala pa sahod. Kaya tara, let's go!
At buti na mga ka-channel, high tide kaya di tayo nahirapan sa paglangoy papuntang Pangantuhan. Ayun, oh, may bangka sa unahan at mayroon ding nagsisid ng sea urchins. At sakto lang nung pagdating ko dito sa unahan ay nakakita sana tayo ng grupo ng ilak. Pero nung pagdrop ko ay nagkawala at ang naiwan itong rabbit fish or samaral. Ayan, sobrang lapit na sana pero eto, buti na lang nung pagkalapit natin, boom, tinamaan naman. Di na sentido ang tama mga ka-channel at pumulupot dito sa corals ang monoline dahil sobrang palag ng rabbit fish. Siyempre nag-iingat tayo dahil nakakatinik ang isda na to at napakasarap pag tumama sa kamay mo. Medyo may kalabuan ng dagat sa panahong ito dahil siya ay pa low tide. At sa umaga naman, medyo may kalaliman pero yun nga, hindi masyadong active ang mga isda.
At bago ang lahat mga ka-channel, sa bandang dulo ang lahat po ng nagpa-shoutout sa atin. At syempre huwag natin kalimutan si ate na nagbigay sa atin ng GoPro. Another pagsisid ang ating ginawa dito sa unahan. At shoutout nga pala kay Sir Terso Manulot Lario na nagbigay sa atin ng pana. Mula kay Sama sa PH. Nag-ambush ako ng bahagya dito mga ka-channel. Dahil dito ako nung nakaraan nakahuli ng ilak. Ayan, gumagalaw na naman ang ating camera. Sinubukan ko na mag-ambush dito sa spot na to mga ka-channel dahil nandyan lang yung mga ilak. Yun nga lang ay hindi ibigay ang tamang distansya para makatira tayo. Ayun oh, sa unahan. Sayang. Another pagsisid ang ating ginawa dito sa spot na to kung saan tayo nakakita ng panibagong target, pero ang nangyari ay ito. Napakarami sanang ilak sa time na to. At ayaw nga lang lumapit. Grabe naman. At shoutout nga pala kay Bay Benji na nandyan po sa ibang bansa at sa lahat po ng ating mga kababayan na OFW. Sana ay lagi kayo mag-iingat and God bless po.
Another pagsisid mga ka-channel, kung napapansin nyo po ay sa ilalim ko na binuksan ng GoPro. Dahil nag-aabang tayo ng ilak dito sa spot na to. At di ko napansin biglang dumaan itong dalawang ilak at yun nga, di natin nakalabitan. Sayang. Another pagsisid ang ating ginawa kung saan mayroon tayong nakita panibagong target. Ayan, isang coral trout or lapu-lapu. At natirahin natin. Boom! Sapul! At ito ang naging pangalawang isda natin sa araw na to mga ka-channel, lapu-lapu. Okay mga ka-channel, safe na ang ulam natin sa hapon na ito. Madalas kapag namamana kami ni Joy Adventure ay pinupuntahan namin ang lugar na ito. Dahil dito kami madalas nakakita ng surahan. At yun nga, nung pagdating ko dito, may nakita tayong isang surahan at pumasok sa ilalim ng bato. Ang ginawa natin ay umahon muna upang makapagbawas ng rubber. Ayan, nagbawasan natin ng guma. At nung silipin natin dito mga ka-channel, ito ang mga nangyari.
Dito sa kabilang side ay nakita ko sana ang kanyang ulo, pero alanganin tirahin. At nung paglight ko dito sa kabilang side ay umikot pala ang surahan kaya boom! Sapul tinamaan ng pagtira natin. Ang ganda ng pagkakatama sa mata.
Wow!
Buti na lang maraming hangin ang ating naipon upang makapag-dive kaya nasecure natin naman agad. Ayan, oh. Ikatlong isda natin sa araw na to, surahan or unicorn fish. Muli tayo nagsagawa ng pagdive mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang isang lapu-lapu or coral trout kung saan tayo nakapana ng surahan. At ito, nung tirahin natin ay boom, sablay. Sayang. Muling nagpakita sa atin ang coral trout at nung malapit na tayo sa kanya mga ka-channel ay sumiksik dito sa ilalim ng table corals na di ganong kalakihan at nagbawas tayo ng rubber dahil baka sakali na makita natin at makatira. Pero nung pag-drop ko at nung pag-light ay lumusot ng bahagya sa kabila. Muli kong binalikan ang bato kung saan ko napana ang surahan. Nagbabaka sakali na mayroon tayong makita muli dahil itong bato na to ay madalas na tinitirahan talaga ng surahan. At nung paglight ko ay wala nang laman sa ilalim.
Kaya nung pag-ahon ko mga ka-channel ay nag-decide na ako na umuwi dahil hapon na rin. At hanggang dito sa parte ng mababaw ay napakalabo pa rin talaga ng dagat. Sana ay luminaw na. At ayan no, palubog na ang araw. Sunset, ang ganda. At dumaan nga pala ako dito sa bangka ni Joy Adventure. Sa malaking Joy Adventure dahil yung surahan na nahuli natin ay ipapabigay natin kay Chairman.
Yun, ibigay natin kay ano. Ibigay natin kay Patrick para ihatid sa tabi. Ayan, ang ganda ng tama oh. Yun oh. Grabe sa tama oh. Eye shot, hindi head shot. Oh, kabilaan talaga, walang ibang galos. Yan, kabilaan oh. Yan, sa mata talaga yung tama.
Wow, usap-usap na yung kayo niyan.
Yung pagsilip ko nakaganyan siya, posisyon. Yung pagtira natin, tinamaan sa mata. Tumagos din sa kabilang mata. Ang galing. Woohoo! Pahatid natin kay Patrick dahil gustong gusto ni Chairman at ng kanyang bisita mula sa Maynila. <laughs> Lami kayo. Lakad muna tayo papunta doon. At yun si Patrick maghatid ng surahan. Ayun. Lamig. Ayan, ginabi na tayo sa paglilinis. Linisan ni Mrs. dahil prito.
Piprituhin natin mga ka-channel.
Ayan, prito muna tayo.
Kakaliskisan natin siya.
Yung surahan ay binigay natin kila Chairman dahil may nag-request na bisita ni Chairman. Gusto niya daw tumikim ng surahan. Okay.
Ayan mga ka-channel. Sindihan natin yung silin kasi nagabihan na tayo nagprito. Ay si Mister, gabi na rin nag-uwi.
Gamay, gamay.
Isda, isda.
Mainit na yung ating kawali mga ka-channel. Ilalagay ko na yung mantika. Mukhang lilipad na yata yung ating kawali. Dahil madali lang siya mag-init. Yan. Painit tayo ng mantika bago magprito. Ito pala yung isda mga ka-channel. Yan. Na-slice ko na. Dalawang piraso. Lapu-lapu at saka danggit. Iprituhin natin. At ang sobra, pangulam na rin namin sa umaga. Yan. Mainit na yung mantika mga ka-channel. Iprituhin na natin itong isda. Magsimula na tayong magprito. Ayan. Salang na. Ayan. Maliliit lang kasi nahiwa yan mga ka-channel. Hindi ko na masyadong linalaki yung pagkahiwa. Hindi na masyadong malaki yung pagkahiwa. Para marami-rami rin siya. Kaya kasya yan yung ano, 5 piraso. Kaya natira, 5 piraso rin. 10 hiwa lang pala ito mga ka-channel.
Ayan, luto na ang ating pinirito at kakain tayo. Solo muna tayo magkain ngayon dahil si Mrs. may nilakad at si Boy Suraha naman kumain ngayong hapon. Sayang wala akong kasama. Pero okay lang dahil banata natin to. Kainan time! Let's go mga ka-channel. Samahan niyo ako sa gabing ito na kumain. Okay. Shoutout nga pala kay Miss Lady Po 7FF ng may bahay ni Sir Dennis De La Cruz ng Naic Cavite. Ang paborito ko talaga mga ka-channel ay pinirito na lapu-lapu or samaral.
Siyempre may sausawan tayo. Ayan. Tuyo. Di kasi tayo sanay sa maanghang dahil walang sili. Pero kung may sili ay okay naman. Yun, magandang gabi sa atin lahat mga ka-channel. Katatapos lang natin kumain. Ayan, yung ulam, di naubos. Yan. At syempre, maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng nag-react dun sa ating upload nung ako'y humihingi ng paumanhin sa inyo kung bakit walang voice over dahil <clears throat> ilang araw po kasi kaming nag excursion or nagpanding na magpamily. Yun nga lang ay medyo di masaya kasi maraming wala. At okay naman dahil yung mga pinsan namin na galing mula pa sa Maynila ay pumunta dito sa Palawan para lang makasama kami. At sana ay pag-umanhinan po ninyo kung bakit walang voice over ang ating upload dahil lahat po tayo ay napapagod. Maraming maraming salamat po talaga. Bawi lang po tayo sa sunod nating upload na kailangan may voice over. Salamat po talaga na marami. Hanggang sa sunod nating pag-vlog mga ka-channel. Pero bago ang lahat ay dumako muna tayo sa shoutout. Ayun. Shoutout kay Alma Altia, Erlo Ocampo from Dubai, G8486, Felix Auditor, Alvin Batol 3613, Eric Jimenez, Rapi Bantila ng Romblon, Joselito Oliveron, Epuser from Cordon, Isabela, Ragnar, Victor Tadjo or Tojo, Rosalyn Ocampo, R User KT4RU, Oliva Mendoza, Joshua Logroño, Joby Deloy, Rodolfo Dinglasan, Master Rich 1270, Tom Crusade, Miss Ima Fajardo Gokong, Letis Piero, Jocelyn Lorete, LJ Rihasa, B User, Ragpala Dominador, Bert Poktiyaw ng Cordillera. Magandang gabi po kaya Sir Ariel Lacueno. Maraming maraming salamat po. Sir, pasensya na po talaga kung walang voice over. Sorry po talaga. Hanggang sa muli mga ka-channel. God bless.